Ayan, tignan na natin yung huling kulo. Wow! Hello guys! Welcome back sa aking channel ng adobong baboy na may kasamang adobong baboy at adobong manok to ang gagawin ko ngayon. Itong ano na to, itong lulutuin ko ngayon ay nakababad na to siya ng 1 hour. Ang binabad ko dito, mga ingredients nito, garlic powder, asin, tapos may dahon ng paminta siya, may toyo, may suka, at may pamintang powder. Yan, binabad ko na siya ng mahigit isang oras para manuot yung lasa ng adobo natin. Ito lang yung gagamitin ko, garlic. Kasi pag ako nag-aadobo, hindi ako naglalagay ng sibuyas. Ito lang talaga ang ginagamit ko. Hindi naman siya malalansa. Kung adobong manok lang naman, ito walang kasamang baboy, naglalagay ako ng luya. Pero ito may kasama siyang baboy, hindi ako naglalagay ng luya. Ayan. Umpisahan na po natin yung pagluluto. Nagpainit na ako ng mantika. Igigisa ko na ngayon yung bawang at dahon ng laurel. Medyo sobrang init yung mantika kaya ang ingay ng saka hinugasan ko din kasi itong dahon ng laurel. Kaya siya matalsik dahil sa tubig. Ayan. Gigisa ko na itong bawang. Hintayin ko lang siya mag golden brown. Ayan, at nagiging golden brown na siya. Lalagay ko na ang mauuna dito ay, ito kasi ang matagal palambutin. Baboy. Yung pork na may taba. Masarap kasi yan adobohin. Kasim, parte pala ito ng kasim ng baboy. Ito siya palalambutin ko muna bago ko ilagay yung manok. Kasi ang manok mabilis lang siyang Palambutin. Ayan, okay na. Ito na yung baboy lahat. Palalambutin ko lang ito siya at saka ko ilalagay yung manok. Hinaan ko lang yung apoy niya para mabilis siyang lumambot. Kasi pag nilakasan ko to, mabibigla ang pork. Takpan ko muna siya at babalikan ko mamaya-maya. Okay, at ngayon, titingnan ko na po yung ayan, yung pork. Nagmamantika na siya. Ayan, nagmantika na siya, oh. Ayan. Ganda ng kulay niya. Ayan, hayaan ko lang yan siyang lumambot dyan. At mamaya ko na ilalagay yung manok. Kasi ang manok mabilis siyang lumambot. Baka madurog. Ito kasi medyo may katagalan ng kaunti ang pagpapalambot nito. Kaya nauuna siya. Ayan, ang ganda ng kulay niya, oh. Ayan, nagmamantika. Ayan. Napakuluan ko lang yan siya sa mahinang apoy para lumabas yung mantika niya at hindi masunog. Nasunog na yung tipong pala siya ng ano, yung sauce na pinagbabaran ng manok at baboy. Dadagdagan ko siya ng pinagbabaran para hindi siya yung masunog na pumait. Ayan. Tapos, antayin ko lang siyang kumulo. Ayan, nagmamantika. Ayan. Pakukuluan ko lang siya hanggang sa lumambot yung pork.
Babalikan ko siya mga 5 minutes na kumulo siya. Ayan na siya. Mukha na siyang malambot. Kumulo na siya. Ayan, lumabas na yung mantika niya. Oh. Mag-ingat lang sa mga mamantikang pagkain. Dahil hindi natin alam kung ano ang kahihinatnan natin pag kumain tayo ng mamantikang pagkain. Okay naman siya. Parang malambot na. Tignan ko nga. Yun. Okay na siya. Malambot na. Ilalagay ko na nga pala yung chicken. Dito ko na siya ilalagay. Nilakasan ko na yung apoy para uminit yung mantika. Ayan. Yan na lang yan siya. Lagyan yung manok para lumambot. Ayan. At ang manok na naman yung palalambutin ko. Yung baboy naman, okay lang yan kahit nandyan lang yan siya. Mas masarap kung super lambot yung pork. Lutuing maigi. Ayan. Ayan, mga manok na yan lahat.
At mamaya ko na ilalagay yung sauce na pinagbabaran. Ang manok, pakukuluan ko lang ito siya. Yung karneng baboy naman, dyan lang sa tabi. Takpan ko uli siya at babalikan ko siya mga 5 minutes ulit. Ayan. At ayan, tignan na natin yung adobo. Kumulo na siya. Ayan. Hindi ko siya dinagdagan ng tubig ha. Ano to? Ito yung sauce ng manok na nakababad. Hindi ko siya nilagyan ng tubig para hindi mag-iba yung lasa. Pinakuluan ko siya sa mahinang apoy lang. Palalakas ako ng konti yung apoy para mag-ano siya, dry. At lalabas yung mantika. Kasi puro siya sauce. Mamaya, magmamantika na yan. Tikman ko yung sabaw niya. Maglalagay ako dito ng asukal. 1, 2, 3, 4. 4 tablespoon na asukal. Yan, lalabas na yung mantika niya. Isang kulo pa.
Tikman. Perfect. Sarap. Ayan. Isang kulo pa at magmamantika na yan siya. Saka ko ilagay yung natirang sauce ng pinagbabaran kanina. Balikan ko mamaya after 5 minutes ulit. Ay, hindi kinaya ng cellphone ko yung init ng apoy. Yung singaw ng adobo. Mainit. Kusa siyang namamatay. Ayan, nadagdagan ko na siya ng suka. Pakukuluan ko na lang siya ng mga 5 minutes ulit. At luto na yan. Sarap. Ang sarap ng adobo. Pakukuluan ko siya ng 5 minutes. Ayan, nagmamantika na siya. Ay, ayan. Babalikan ko siya ng mga after 5 minutes ulit. Ayan, tignan na natin yung huling kulo. Wow! Ayan no, yung sauce niyo. Yummy, yummy. Masarap to sa mainit na kanin. Bagong saing na kanin. Ayan no. Luto na. Ayan, kain na tayo. Ito ang aking nilutong chicken and pork adobo. Ayan. Maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga suporta ng Team Sakalam. Ayan. Sana tuloy-tuloy na yung pagiging active ko sa pag-YouTube. At ayan na nga, bumabalik na paunti-unti yung pagiging magana. Kasi mahirap mag-isip ng content. Tapos, yung mga nasa utak mo, iba rin ang iniisip. Kaya hindi nagtutugma. Sana, magiging okay na rin ang lahat. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!